Hello guys! Kumusta po sa inyo lahat? So for today's video at dahil syempre Sunday ngayon ay magluluto po ako ng sweet and spicy na ginataang alamang. And syempre magpipritos na din po ako ng talong para sa aming lunch. So kayo po ba guys, ano po ba ang lunch nyo? Tara at samahan niyo po ako magluto and enjoy watching na rin po. So ayan na nga guys, so nakabili nga pala ako kanina sa talipapa nitong alamang. So ayan, at hinugasan ko yan guys para mabawasan yung Uh, alat niya and syempre para siguraduhin natin na malinis. So ayan na nga at sasangkutsahin lang natin yan guys, yung ating alamang. So naglagay ako dyan ng isang cup na suka. Ayan, uh, papaati-atihin lang natin yung uh, suka dyan, patutuyo-tuyuin. Ayan, para tumagal ang buhay ng ating ginaat, ginataang alamang. Ayan. So yung gagawin natin guys is sweet and spicy na ginataang alamang. So na nga guys, so wala na yan guys, uh, natuyo na yung suka natin dyan at syempre ahunin na rin natin yan guys. Nako, try nyo po itong lutuin at nako, check na talagang kahit yung anak nyo po ay kakain yan guys. At ayan na nga yung ating alamang at yung ating uh, sibuyas, yung sili at yung ating bawang. So dalawang piraso lang guys ng siling labuyo nilagay natin dyan kasi baka maanghangan at hindi kumain yung aking trisan. So ayan na nga guys yung ating Uh, maglalagay ako dyan ng pork. Ayan, sasangkutsahin lang natin at naglagay ako dyan ng paminta at asin. Ayan, papa-brown brown lang natin yan guys. At syempre palalabasin natin din yung mantika ng ating pork. So yung ginamit natin dyan pork is yung medyo marami-rami yung taba para mas lumabas yung taba ng ating baboy. So ayan, at nag-brown brown na yan guys. Halu-haluin lang natin yan guys. Pagkatapos nyan ay aahunin natin yan guys. So ayan, at after nyan, magigisa tayo ng ating bawang at sibuyas dyan. So ayan ang at ahunin na natin yan guys dahil crispy na yung ating pork. And after nyan guys, isunod na natin, uh, igisa na natin dyan yung ating bawang. So medyo marami-raming oil po yung ating ilalagay kasi mas tumatagal yung buhay daw no uh, alamang, yung ginataang alamang. So yan at nilagay na rin natin dyan yung ating sibuyas. So gumamit ako dyan ng limang pirasong small na sibuyas. Ayan. At saka isang buong bawang. Para mas masarap kasi guys pag maraming bawang at sibuyas. Ayan. At hinalu-halo ko na. At ilagay na natin dyan yung ating alamang. Ayan. Then halu-haluin natin. Ayan. Naku, ang bango-bango na guys. Nakakagutom na. So, ayan na nga guys. So, maglalagay pala ako dyan ng isang cup na sugar. Ayan. So, kayo na pong bahala rin kung ayaw nyo po ng maraming sugar. Pero, masarap po kasi dito sa ating uh, sweet and spicy. Syempre, dapat matamis. So, ayan na nga guys. So, nakita nyo na ba? Nagmantika na yung ating alamang dyan guys. At mamaya maglalagay ako. Last natin ilalagay dyan yung ating gata. Ayan.
Luto-lutuin muna natin ma masyado yung ating alamang dyan guys. So after nyan guys, ilang minuto ay nilagay ko na rin dyan yung ating gata, yung ating pinakang unang gata. Ayan. So ang sarap nito guys. Naku, pwede niyong i-partner to sa pritong isda. So kung ipapartner ko lang dyan guys is pritong talong. Okay na yan guys. So super yummy nito. And after nyan guys, ilalagay ko na rin dyan yung ating uh, sili na labuyo. Ayan, ilagay na natin yan guys para kumapit na yung anghang dyan sa ating ginataang alamang. At nilagay ko na rin dyan guys yung ating pork. So pwede nyo naman pong di lagyan ng pork. Pwede nyo naman pong lagyan para mas masarap syempre. Ayan na guys. So at ilang minuto lang yan guys ay luto na rin yan. And syempre papatay na rin natin yan. Papakati-katihin lang natin yung ating gata dyan guys. And ayan na nga at luto na. So ilagay na natin yan sa ating mangkok. Ayan guys, ilipat na natin yan guys. So ayan, mga pang ilang araw na namin itong uulamin ng aking three sons guys. So iinit-initin na lang guys. Or basta kahit mainit yung kanin nyo, ilalagay nyo na lang sa ibabaw no kanin nyo. So kahit hindi nyo na initin. Kasi sobrang sarap nito guys. Nako, ubos na naman ito ang isang kalderong kanin guys. So ayan na nga. At magprito na tayo ng ating eggplant dyan or ng ating talong. Siyempre, mas masarap yan guys. Pag may prito, ining alamang guys, uh, pwede nyo namang gisahin lang siya or pwede nyo lagyan ng gata. So nasa sa inyo po kung ano yung gusto nyo luto. So na nga guys, so brown na yung ating talong at ahunin na natin yan guys. Nako guys, gutom na gutom na ako at gusto ko nang kumain ito at talagang namiss kong kumain ng ganitong alamang. Nako. So yun na nga guys, suluto na yung ating talong at ready na. Ano pang hinihintay nyo guys? So tara na at samahan nyo kaming mag-lunch ng aking three sons. So guys, ito lang ang aking video today. Sana ay nag-enjoy po kayo ng aking video. And sa lahat po na nagsishare ng aking video, maraming maraming salamat po sa lahat po na nagre-react at nagko-comment. So guys, happy lunchtime everyone and happy Sunday. So alright, ayan guys, para sa inyong lahat. Unang subo. Thank you! Ciao!